Parang hindi ko siya naisip na I joined multi-level marketing world before kasi parang ang aking mindset is traditional business. Parang na-realize ko lang na siya nga nag-i-FERN. Sino naman ako? Yeah, 37 years, pero alam mo naman ang traditional business. So, while doing I-FERN in just 11 months,
5, 5, 5! 2025! 5%!
Ako nga pala si Lea Sabihon Dalugdog. So before I-FERN, I spent myself as for 37 years. So running our business, auto repair shop and car buy and sell venture. So in I-FERN, so parang hindi ko siya naisip na I joined multi-level marketing world before kasi parang ang aking mindset is traditional business. Then, yung pamangkin ko, si Giselle Mascareñas, introduced me to I-FERN. Yon, iniisip ko, I'm taking naman vitamins kasama yung mga family ko. So, I joined as distributor kasi kailangan ko siya para ako maka-avail ng discounts. So, move forward, nagsabi si Giselle sa akin na pwede akong kumikita, pwede akong mag-income ng million. So, sabi ko, I try. Kasi wala naman akong idea ng multi-level marketing industry. So, tinuruan niya ako that time. So, gitrain niya ako. Grabe yung kanyang mentor din sa akin. Then, move forward in 2019, when I joined I-FERN, na-realize ko na lang siya sa business. Kasi, meron naman akong isang doktor na na-invite eh, which is customer din namin siya sa talyer. So, parang na-realize ko lang na siya nga nag-i-FERN. Sino naman ako as, kumbaga, yeah, 37 years, pero alam mo naman ang traditional business. So, doon ako parang, sige, full-time ako. So, yung negosyo ko, I decided na ipamanage ko na sa anak ko. So, kaya ako magpo-full-time na sa I-FERN, which is hindi talaga ako nagsisi. Kasi, while doing I-FERN in just 11 months, nagiging ano ako, field manager for 11 months. Then, nagiging ano ako, na-join ako sa Millionaires Club in I-FERN. So, parang doon ko rin na-realize na kumikita ako ng 6 figures monthly. So, sabi ko, why not? Hindi ko talaga siya i-full-time. So, yun, nag-decide ako ng full-time that time.
Paano niyo po na-overcome yung hesitation na baka scam to, networking to, baka hindi ko to kaya? Paano niyo po nalagpasan po?
Actually, during my journey in I-FERN, so hindi talaga ako nag-iisip ng scam kasi nakita ko naman sa I-FERN na talagang legit na legit siya. Whereas our president and CEO, si Sir Tomani Tan and Mama Dam Kim, talagang hands-on mentoring us since 2019. Na-question na rin niya ako. Advice niya, sige, kahit asawa mo, turuan mo rin mag-iFern kasi hindi naman pwedeng ikaw lang. Kasi pag lumalaki ang team mo, talagang pwede kayong maghihiwalay ng latag. Yon, so at the same time, kaya ako siya pino full time rin dahil na may mentor ako, si Giselle and Michael Mascareñas. Siya kasi ang aking direct upline. Siya ang nagtuturo paano ko palakihin ang I-FERN. Ano ang I-FERN na industry? Ano ang MLM industry? So, doon pa lang nakitaan ko rin, like our grand upline, si Melex, nakitaan ko sa kanya, oy teka, in just 8 months, teka, in just 8 months doing part-time, si Melanie, nagsushoot na siya ng 1 million monthly. Kasi way back 2019, hindi pa siya nag 1 million. So, parang nakitaan ko, ay, oo nga, totoo talaga siya. Ay, oo nga, kasi nakikita ko yung dashboard niya once magmi-meeting kami.
Ano pong ginagawa niyo yung strategy para po maano niyo po? Mahikayat po sila na mag-ano?
Mag-join sa I-FERN. So, for me, nung nag-umpisa talaga ako, of course, maraming rejection. Ang rejection ko, unang-una, kasi siyempre nagtatanong, parang nag-iisip sila, bakit niya yan ginagawa? Na meron naman akong 37 years na negosyo. So parang, as for me, wala namang mawawala kung mag-join kayo o hindi, I don't care. So nag-introduce lang ako ng magandang negosyo. Ang ganda pa ng products natin, lalo na nasa MIMS, Medical Information Management System. Ito good yung Biblia ng mga doctors. So proud talaga ako nagiging I-FERN, product ng I-FERN, kasi yun, hindi nakakahiya kahit sino lalapitan ko.
Compare niyo po yung buhay niyo po before as a business person tsaka as a full-time I-FERN distributor. Ano pong difference niyo po? Bakit po pinili niyo po na mag-stick po mag full-time po sa I-FERN?
It started with a prayer 2018. 2018, I prayed na, Thank you. I prayed na kailangan ko ng additional business kasi hindi na enough yung income namin sa ginagawa namin sa as traditional. Hindi na enough kasi lumalaki rin ang aming expenses. So kaya, nung na-introduce ang I-FERN sa akin, nakitaan ko siya, pwede ko pala siya pang retirement. Kasi nakitaan ko siya na ang liit lang ng capital. So one time capital si I-FERN, one time capital siya, ang liit pa ng nilabas kong pera, one time pa siya, pero grabe yung aking income potential. Tuloy-tuloy siya. So pang retirement ko siya. Kaya doon ko siya na-realize na, teka, maganda pala ang multi-level marketing world, no, sa industry. So parang nakitaan ko siya before na sayang, at my age, at my young age, nobody introduced me in I-FERN multi-level marketing. But di talaga rin ako nagsisisi kasi alam naman ni Lord kung ito talaga na taon, yun talaga na taon pinakilala sa akin. Kasi talagang yung prayer ko, sinagot talaga niya through I-FERN.
Nung nag-iFern na po kayo, ano pong mga bagay ang na-acquire, nabili niyo po, mga na-acquire niyo po, mga napuntahan niyo po, mga na-experience niyo, or yung mga happy memories na wala po sa dating buhay nung hindi pa po kayo I-FERN member?
So, nagpapasalamat talaga ako sa wisdom and system po ni I-FERN. So, through kay Sir Tom and Madam Kim. Kasi sa ngayon, nagda-drive na ako ng aking Mercedes-Benz AMG GLA 200. Then, during my I-FERN, nakabili din ako ng lupa sa Nara Park Residences, which is, before, sa aking traditional business, hindi ko siya nagawa. So, at the same time, nakabuild ako ng team, nakasama ko silang lumalaki, kasama ko silang lumalaki. So, at the same time, parang nafe-feel ko yung family sa I-FERN, family ng aking team, na talagang, kumbaga, ano kami, tuloy-tuloy kami na lumalaki, na feeling family talaga siya. So, doon ko siya nakitaan ng difference sa aking traditional at saka sa aking I-FERN. Kasi isa rin, kung nasa traditional ako, hindi ako mag-a-acquire ng Rolex. But here in I-FERN, dahil po may mga incentives po tayo, naka-avail ako ng mga incentives, why not hindi ko siya ibili ng aking Rolex, ng aking mga Diamonds na na-acquire ko rin. So, enjoy because travel ako anywhere. So, travel ako anywhere while doing anywhere, nag-build ako ng team. Kumbaga, business with pleasure siya for me. So, mahilig naman talaga ako ng coffee shop, mahilig naman talaga ako ng malling, mahilig naman talaga ako ng travel kahit before pa. So, dito ko na-realize sa I-FERN, ay teka, pwede pala ako magpunta ng iba't ibang lugar na doing I-FERN at the same time, nag-i-enjoy ako.
Kamusta naman po ang pagiging member po ng Mercedes-Benz Club? Tsaka ano po natutulong po niya sa ano po, sa everyday life or sa negosyo niyo po?
Opo. While joining, ano no, while I bought my Mercedes-Benz, joining Mercedes Club, so parang nafe-feel ko kasi marami akong friends na mga mayayaman, hindi naman sila naka-Mercedes. Parang nagtataka sila nung una Rolex nga lang eh. Kasi meron akong mayayaman eh, hindi naman siya naka-Rolex. Yeah, mayaman siya, pero hindi siya naka-Rolex. So parang, ano kaya meron dito? Parang tinitingnan, nag-observe din sila sa akin. Yun ang nakikita ko kasi friends ko sila for long time eh. So, nakikita ko na, uy, teka, anong meron dyan sa I-FERN? So, siguro pride din sa kanila na talagang hindi pa rin sila magjo-join. Meron din ako isang kaibigan na hindi rin magbibili ng ating products na tinitake. Yeah, bili siya, no? Hindi lang tinitake. Kasi parang isip nila, ano yung mga products nila. Di ba? Ganon naman yung tao. Kasi while intake, sumatakot. Pero kung iisipin ko, before, ang lakas nga naming uminom eh. Mga set of friend ko, ang lakas, hindi kami natatakot ng aming iniinom na wine. Ano pa kaya itong vitamina na grabe ang ating products, ang ganda. Hindi siya putyo-putyo in Bisaya. I don't know what is putyo-putyo in English. Parang hindi siya talagang, ano, talagang quality quality yung ating products. So, yun, doing I-FERN, doing Mercedes-Benz Club, ang dami kong nakukuhang negosyante rin na nagjo-join. Kasi yung kanilang negosyo rin, nakitaan ko rin kahit anong negosyo pala, talagang minsan down, up, down. So, nag-join sila ngayon. Yun ang aking tinutulungan ngayon na team. Negosyante rin yan siya.
Dito po sa I-FERN, sino po nagbibigay ng lakas sa inyo? Sino po mga influential na tao sa inyo? Tapos, ano pong naituro po nila na naka-shape kung sino po kayo ngayon?
Unang-una, of course, kasi si Josel is my pamangkin. Gibuild talaga niya ako na talagang, yun ba kasi as traditional business kasi, parang ang attitude ko iba. Dito sa I-FERN siya talaga ang nagturo na to become, ano ba, to become more generous, more kindness, at saka talagang malumanay na, hindi na talaga siya parang strikta ang dating. Yung parang gano'n kasi sa face ko pa lang strikta kasi ang dating. So, dito sa I-FERN na change yon. So, talagang mataas ang Pasensya ko. Then, kung meron namang hihila sa akin pababa, hindi talaga ako sasama sa kanila. Unang-una, ang asawa ko kasi is supportive talaga siya. Mga anak ko, supportive talaga siya. Except, minsan, may anak din ako na kasi apat sila. Yung isa kasi, kahit nag-I-FERN yun, siya pa naman yung aking upline. Minsan kasi, mag-ano siya, magsabi siya na i-relax mo na yung travel kasi medyo pagod na daw yung papa nila driving me. Kasi pag long drive, nag-request talaga ako sa kanya magpapadrive. For me, ang mindset ko, if I'm able, be unstoppable. So, nakita ko kasi siya na tuloy-tuloy ko talaga ang I-FERN kahit anong salita pa nila. Hindi talaga ako matitinag sa I-FERN.
May Vision 2035 po kayo. How do you see your business or yourself in the future?
In 2035, I see myself earning 7 figures monthly and makasama palagi sa top 10 ng Mindanao. Kasi naka-top 5 na ako. So, kasama ako palagi sa top 10 ng Mindanao. So, yun po ang aking, kumbaga, goal sa I-FERN na retirement siya 2035. So, ngayon is another 10 years. So, almost, kasi magsi-60 ako in 2 years, in 3 years, magsi-60 na ako. So, siguro 67. So, yun ang nakikita ko na vision for myself.
Ano na po tayo, closing message na po tayo, mensahe.
Sa lahat ng napresentahan ko na, lalo na mga kaibigan ko, na talagang nag-iisip kung ano itong ginagawa ko sa I-FERN. Si I-FERN kasi, one-time capital siya. Maliit lang talaga ang ating capital dito na ilalabas. Hindi tayo palagi maglalabas. Kumbaga, huge capital siya na talagang ang laki po ng kita. Pwede tayong kikita dito ng 6 to 7 digits monthly. Magpapasalamat din ako, no, kay Sir Tom, our President and CEO, Sir Tommanny Tan, and Madam Kim, dahil grabe talaga ang puso nyo. Kumbaga, ang tulong nyo sa mga Pilipino like us ordinary people. Kung iisipin ko, sino kami na tinutulungan mo sa I-FERN na talagang mayaman na mayaman, bilyonaryo kayo. So, doon pasasalamat talaga ako sa iyo, Sir Tommanny Tan and Madam Kim, sa puso niyo sa mga Pilipino na talagang gustong-gusto rin kumikita. Gustong-gusto rin magiging healthy dito sa ating products. So, pasalamat din ako sa aking grand upline, si Melanie at saka si Alex Asuncion. Kasi kung hindi rin sa kanila balik-balik ng Davao, hindi rin kami lumaki. So, kayo rin ang nagturo sa amin paano palakihin yung aming negosyo sa I-FERN. So, magpapasalamat din ako sa aking mentor. Sino mentor ko? Of course, si Giselle at saka si Michael Mascareñas. Kasi sila talaga dalawa ang nagturo sa akin paano ako magiging mabait, paano ako magiging maunawain, so paano rin ako magpalaki ng aking team, paano ko sila i-build, paano ko sila, kumbaga, turuan na kumikita din sa I-FERN. Then, at the same time, magpasalamat talaga ako kay Lord kasi answer prayer ito, ang I-FERN in 2018 na hinihingi ko sa Kanya. So, alam na alam ko po na ito talaga yung binigay mo sa akin, Lord, na negosyo. Kasi humihingi ako sa iyo na negosyo, nakipag-usap ako sa iyo, Lord, negosyo na talagang busy ako. So, busy pala doing helping people. Through I-FERN, matutupad ko talaga ang aking pangarap na talagang yun bang nakikita ko in the future na talagang gagawin ko lang siya, talagang kahit ilang taon, ilang buwan, ilang tao na hindi po sumali sa akin, talagang ibigay mo sa akin, Lord. Kasi ang aking ginagawa ngayon is nasa, kumbaga, tininood in Bisaya, tininood in Bisaya. So, alam ko na hindi naman kami gumagawa ng hindi maganda sa kapwa-tao namin. Ang goal namin is tumulong po sa mga taong nangangailangan na kumikita din ng kung additional income man siya o talagang negosyo talaga siya, matulungan ko siya. At the same time, gusto ko rin makatulong sa tao na nangangailangan din ng aming products. Thank you, I-FERN. Talagang sa mga tao na hindi pa sumasali, sali na kayo sa I-FERN. Grabe talaga ang I-FERN. Kung makikita nyo lang, talagang mag-change talaga ang mind nyo. Like me, na sa ngayon, I am more healthy. So walang taong papuntang bata, talagang papuntang matanda. So lalo tayong magiging healthy doing I-FERN kasi ang ganda ng ating products. Thank you.